What's up, guys? Nandito tayo ngayon para magbigay ng kaunting tips.
Good, my friend. Bigay isang clamp mo, tol.
Paano nga ba gumamit ng clamp sa PVC panel? Let's do this! Sa paglalagay ng PVC panel, kailangan wala kang makikitang ulo ng ating blind rivet.
Sabi nung ano ay, nung seller doon ay, paano daw gamitin ang clamp. Yan, ganyan ang tunay na paggamit ng clamp mo. Sabi pa yan ay, i-rivet na lamang daw abaw. Hindi alam pag nire-rivet ang PVC panel, ay yan ang lutong, nasisira. Nabaon. Pogi ni Bert eh. Bert! Bert! <laughs> Eh, malapit na matapos. One day. Bert, pasok Bert. Oh, baka makisig na si Bert. Ah, si Tasyo. Ah, wala si Tasyo. Good. Pasok eh, pasok eh, pasok eh. Tama ko parehas ng bigat. Ah, good, my friend. Laklam.
At kung nagustuhan mo ang ating video, isang follow, heart and share lang, guys. And see more tips sa trip ni Don Agapito.
Ano si Pablo ba ang kulay?
Oh, ano.